Lifetime ban ng L T O sa lisensya ng mga road rage driver, suportado ni Senator Erwin Tulfo. Detalye ng balita mula kay uh, Raymond Del Paz, R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Suportado ni Senador Erwin Tulfo ang rekomendasyon ni Land Transportation Office o L T O Chief Attorney Marcos Lacanilao na kumpiskahin o bawiin na habang buhay ang driver's license ng mga road rage driver. Ginawa ni Asec Lacanilao ang pahayag matapos ang magkakasunod na road rage incident sa Silang Cavite, Tarlac City at Biñan, Laguna kamakailan lang. Para kay Senador Erwin, tama lang na hindi napayagang magmaneho pang muli ang mga driver na nagwawala sa lansangan, lalo na kapag nakapanakit ito o nakasira ng isang bagay. Paliwanag ng senador, kapag hindi binawian ng pribilehiyong magmaneho ang isang road rage driver ay uulitin at uulitin nito ang pagwawala sa lansangan, lalo na kung armado pa ito o may katungkulan. Iginiit nitong ang pagmamaneho ay isang pribilehiyo at hindi karapatan tulad ng pananaw ng ilan kaya inaabuso. May panukalang batas ng inihain si Senador Tulfo na magpapataw ng parusa sa mga road rage drivers na pagkakulong at pagsuspindi sa kanilang lisensya habang buhay. Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.